Religion prepares men to leave earth. The kingdom equips men to rule earth. The kingdom focuses on occupation. Religion focuses on evacuation. That's why the church, religious church, is so rapture-oriented, because it has no anointing for kingdom impact.
Bibigyan natin yan ng reaction, yung sinabi ng evangelist na yan. Sa mga sinabi niya, tayo ay nag-agree, no, tungkol sa kaibahan ng kingdom at ng religion. Kasi ayon sa kanya, yung religion ay inihanda nila ang mga tao for evacuation. Now, bakit evacuation? Kasi nga, yung kaligtasan ng tao ay doon sa itaas. Kailangan pupunta yung mga tao, yung mga naligtas noon doon sa itaas, sapagkat yung mundo, no, according to them, ito ay rarapturin. Kaya <laughs> inihanda nila yung tao for evacuation. Pero yung Kingdom of God o Kaharian ng Dios ay ini-equip nila yung tao, inihanda nila yung tao para mag-govern dito sa mundo. Kasi yung Kingdom of God ay gobyerno ng Diyos. At dito yan, imantala yung gobyerno sa Diyos dito sa mundo. Hindi doon sa ibang mundo, doon sa kalawakan. No, hindi. Kaya yan ang kaibahan ng Kingdom of God o Kaharian ng Diyos at ng religion. Si yung religious group nung Christian group na mga religion ay rapture-oriented. Yun ang paniniwala nila na magunaw itong mundo. No, hindi yan totoo. Kasi yung kaharian ng Diyos ay forever kingdom yun. At dito yan sa mundo, itatag, itayo ng Diyos. So hindi magkaroon ng rapture yung mundo kasi nandito yung kaharian eh. Oh, pag ma-rapture yung mundo, nandito yung kaharian ng mundo, eh hindi forever yung kingdom. Di ba? So, yung aral na yan na yung mundo ay rarapturin ay hindi yan totoo. Yung aral na yan ay yun ang nagpaligaw ng landas ng mga tao. Ito ay contradict o taliwas sa binigay ng Diyos na prayer para sa tao. So ano yung prayer? Yung Ama namin. Yung Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. So saan ba nag-pray yung mga tao? Di ba nandito sa mundo? Yung hinihingi natin yung kaharian.
Hindi pupunta.
Oh, hindi tayo yung pupunta sa kaharian, kundi hihingiin. Hinihingi natin yung kaharian. So yung may-ari ng kaharian, ibibigay yung kaharian doon sa mga naghingi ng kaharian. So saan ba tayo humihingi ng kaharian? Di ba dito sa mundo? So ibig sabihin, dito sa mundo ibibigay ng Diyos ang kaharian. Sabi pa dyan sa prayer na your will be done on earth as it is in heaven. Yung kagustuhan mo, yung masusunod dito sa lupa. Yan, ano ba yung kagustuhan ng Diyos? Ang kagustuhan ng Diyos, ang kaharian ay ibibigay niya. Ibibigay niya dito sa mundo. Ibinigay niya nga doon sa isang bansa. Yon ang kalooban ng Diyos. Yan o, yung mga aral ng ibang mangangaral. No, yung kaharian nandun sa itaas. So, yung aral na yan ay taliwas sa aral ni Kristo. So, yan ang aral na nagpaligaw ng landas sa mga anak ng Diyos. Kaya mga kapatid, makinig kayo sa aral ng Kingdom of God dahil nandito po ang katotohanan, ang whole truth, no? Not just a bit of truth, but the whole truth. Nandito po sa aral ng Kingdom of God. Lalo na sa aral tungkol sa kaharian ng Diyos.
Dito nyo lang maririnig ang katotohanan tungkol sa Kaharian ng Diyos dito sa aral ng Kingdom of God na aral ng Spirit of Truth. Walang iba kundi si Mahal na Haring Filemon o Reambonanza, ang aming mahal na guro. Maraming salamat po sa panunood. Naway mag-open ang inyong mga kaisipan at mabigyan kayo ng pangunawa mula sa Diyos. Maraming salamat.